Hi Sir Joel, may tanong ako ulit.
Hi. Sige.
May pag-asa bang gumanda ang buhay ng mga anak pag mismo ang mga magulang ay pasaway?
Sagot ko dyan, oo, may pag-asa. Ah, kahit naman ikaw ay pinalaki ng magulang na matino, kung magpapasaway ang bata, eh, talaga magpapasaway din. Ito baliktad. Ang nagpapasaway ay mga magulang. Pwedeng sila ay ah, hindi naging maganda ang relasyon ng mga magulang. Naghiwalay or something. May mga pangyayari sa buhay nila na kaya nasabi natin yung term na nagpapasaway. May pag-asa pa ba ang anak na gumanda ang pamumuhay? Oo naman. Maghanap ka lang ng mga gagabay sa'yo. Kung ang mga magulang ay pasaway, baka may mga mas matatanda or pwedeng mag-alaga na pwedeng mag- magabayan. Basta ang bata ay magabayan lang ng mga taong may concern, either kapamilya or hindi kapamilya yan, is gaganda pa rin ang buhay. Kaya minsan mapapansin mo kapag uh, inadopt or lumaki sa ibang uh, ibang bahay or ibang tao ang nagpalaki, nailayo doon sa mga magulang na pasaway, gumaganda rin. Kasi importante ang influence eh. May importante na ang naimpluwensya sa bata na to, yung paghubog ng bata is magandang values, magandang principles ang nakokopya ng bata. Malaki ang tsansa, malaki pa rin ang tsansa. Pero kung sakaling hindi makakaalis ang bata dun sa environment na magulo, pasaway kahit mga magulang, medyo struggling yan eh. May mga challenges yan. And hopefully, pag laki niya at mature na siya, eh maghanap siya ng mas mabuti para sa kanyang buhay. So yun, uh, ito bago ako magtapos ng aking uh, uh, mensahe ngayon is importante bago ka mag-asawa ay ikaw ay responsible muna, hindi lang para sa sarili o kundi sa pamapapangasawa mo, kundi dun sa future kinabukasan ng magiging anak mo. Hindi lang yan pera. Napaka-importante kung ano ang mapoprovide mong emotions, relationship sa iyong magiging anak. Kasi uh, napaka-delicate or yung uh, buhay ng isang bata, zero age to uh, nine years old, importante na natataniman ng magandang influence yan. At sino ang unang-unang gagawa niyan? Magulang. Kaya napakalaki ng responsibility ng mga magulang. Okay, iwasan magpasaway hanggat maaari.